Yan, mukhang.
Ayan guys, ito na yung mga bagong tanim ngayon na palay. Ayan. Sa sobrang mahal ngayon ng bigas, tingnan nyo yung mga tanim. Sana hindi ito masira na ng ulan. Ayan, shout out sa mga ating mga manonood. Ito, malawak na pala yan. Ayan, mga bagong tanim po yan. Dito po sa kabila, ayan, wala pa. Medyo kulang pa ang tubig. Naglalakad po kami ngayon sa palayan kasi may pupuntahan po kami doon sa kabilang bahay dyan. Titingnan tayo na. May titingnan tayo guys na baboyan. Yung baboyan natin na paalaga. Tingnan natin kasi kung nagkasakit yung mga anak niya. Tingnan natin kung mga ganda na yung katawan. Kasi pinaano natin sa veterinaryo. Ito yung mga bagong tubo. Tapos dun ho sa unahan, yung maitim na yun doon. Bagong lagay naman po yun. Ayan, ito po yung mga nauna na. Kaya ganyan po yung mga sibol. Yan, maganda po baga. Sana hindi naman masira yan. Kasi hindi naman <laughs> atin yan. Ang kagandahan lang na yan ay, siyempre, lahat tayo manginabang dyan. Bibili tayo ng bigas nito. Mahal po baga ngayon ang bigas. Halos 50 na ang kilo. O mahigit pa nga. O, ito na guys, yung bagong tanim. Ito. Yung una nating na videohan, eh yun. Mga nauna pa rito. Ang bagong tanim guys, ito tingnan nyo. You know, nag-aano pa lang yung ano niya, tumutubo pa lang. Medyo umulan kagabi, kaya ganyan. Mga 3 araw pa lang ata to. 3, ganyan, 4. Ganyan na siya. Maputi na. May tubig konti. Ayan. Ito naman sa kabila, ayan, lalagyan na naman. Medyo matubig pa ho itong sa kabila. Ayan o. Ito po yung aalisin lang po yung tubig na yan. At pagka wala na masyadong tubig, ayan, tataniman na rin po yan ng parang ganito na rin.
Para magalaw yung ating camera kasi ho, naglalakad tayo eh. Papunta tayo dun sa kabila. Tingnan nga po natin yung baboy. Maganda dito, taniman na nga talaga. Doon sa unahan, may nagmakina pa rin. Naglalandmaster. Hindi gaya ho nung mga una nating na video sa mga nadaanan natin. Ayun ho, malalaking traktora yung mga ginagamit doon. Dito po maliliit lang. At kumbaga, doon nakasakay yung nagtatrabaho. Eh dito naman eh. Ayun, nakikita natin sa malayo. Natin. Zoom natin, ayun. Dito naman, ang ganito naman ay ano, maglalakad ka rin. Yung pong nakita natin sa mga nauna nating video ay nakasakay. Kasi yung malaking traktora ho talaga yun. Dito pang ano lang, pang maliitan lang na traktora. Traktora din po pero maliit lang. Sunod-sunod na po yan. Ito naman po sa kabila, ito. Ayan po, makikita natin may gulong pa. Ayan. May gulong pa po yan ng pang ano sa palay at tataniman na rin. Ayan po yung gulong. Oh.
Mm. Taas eh.
Ayan. Ayan, sa unahan, daming ibon. Yung mga mapuputi po na yan, ibon yan. Oh, yun. Ayun, pinakaunahan, hindi na. Sinampay na ho yun. <laughs> Yan lang, andito lang yun sa tabi. <laughs> Ayan. Ayun.
Sabi ko yan.
Taniman na. O ganito, finish na po to.
Saan?
Lalagyan na lang yan ng, alisin na lang yan konting tubig.
Nagpuman.
Ayan.
Puman na lagi sa dyan.
Ano na. Sisimulan na yung pagsasabog nila. Tawag ko dito sa pagtanim ng palay ay sabog. Ayun. So dito na tayo. Dito tayo. Dadaan. Ah, doon pala sa unahan. So doon tayo sa unahan. Para dire-diretso na. Yan. Tanim-tanim na. Maaga po rito yung trabaho para hindi mainit. Ayan o. Ano pa lang, 6:30. Trabaho na. So ayan, punta na tayo dun sa babayan ha.
Putik na daanan. So, grabe, putik.
Saan kita padaan?
Saan naman kita? So, ayan guys, andito na tayo sa ating paalagaang baboy. Andito na tayo sa ating paalagaang baboy. Ito yung bahay ng nag-aalaga ng ating baboy. Dito tayo. Kasi dito yung kulungan ng baboy sa baba. Kasi sila. Ngayon titingnan natin kung medyo magaling-galing na. Ayan. Tingnan natin. Ayan oh. Hindi pa masyadong recover. Kasi yung nanay payat pa rin.
Apat. Ay, si iba.
Nagay
Apat lang mga.
ganda na garo.
Ay, lima. Silang garo.
Lima na lang.
Lima na lang ba yun?
Ayan oh. Pantayan na naman pala.
Ay, naman gayo.
Ganda naman gayod. Ay, pero garo maba, ano na ha. Mabagsik-bagsik na siya. Di gaya noon.
Lima ito na gabo.
Na nagada na naman.
Lima na lang.
Ayan. Namatayan na naman ang isa. Shhh. Ayan yung bahog nila. Konti na lang.
Kami sa mga nagbuhat. Di man ka nagbabangon.
Shhh. So ayan guys, medyo matamlay pa. Ayun mama niya. Tatanong yata to. Ano? Sino ba kayo? <laughs> Hindi tayo kilala nitong baboy na to. Ayan. Payat. Payat pa.
Mag-aantay pa ng recovery.
Nagbuhat na. Ayan.
Ay, may nagbuhat na.
May nagbuhat na. Balik.
Ayan, may nagbuhat na pala.
Sige na. Pero permi sindang tiglilipot. Ano?
So yan guys, hindi pa masyadong recover yung ating baboy yan. Yung mga anak ng ating alagang baboy. Hindi pa masyadong recover guys. Ayan. Kung nakita pa nga ninyo, medyo tatamlay pa at kaya pa nga. Sana nga gumaling lahat. Nabawasan na naman isa. Kasi dati 12 po yan na baboy. Ngayon, nabawasan na ng 7. Kaya 5 na lang. So, ayan. Yan yung ating pinuntahan dito. Kahit maputik para makita natin kung anong situation. So, wala. Medyo hindi pa masyadong recover guys. Ayan. Tiningnan ko lang. Tiningnan ko lang kasi para alam natin. Para kung anong gamot pa maibigay natin. Kaya so, medyo talagang ano na. Sana may mabuhay pa.
Ay, ho, may kuya na
Wala. Hindi pa, ano. Hindi pa. Di hilaw pa yan. So, ayan na, guyabano tawag yan. Guyabano.
So ayan, pauwi na tayo. Habang tayo ay papauwi ay may nakita tayo na isang lalaki na nag-i-spray ng panlason daw po sa kuhol. Bago sabugan, ayan, i-spray muna para yung kuhol mamatay at hindi kainin yung mga itatanim nilang palay bago sabugan. Ayan po. So ayan po, hanggang dito na lamang ang aking video. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, and subscribe. Thank you. Salamat.